Mahal, ano ang sinabi mo? Sensitive ba ako na ngayon? Mahal kita. Ang sarili kong Cha Eun-woo. Napakagwapo at maamo ng mga boyfriend ko. Salamat po. Kailan pa ako naiinis? Natatawa ako ngayon. Hindi mo ba nakikitang nakataas ang sulok ng aking bibig?
Ang magiliw kong kasintahan ay biglang nagbago. Ang mag-asawa ay nagtatawanan kahapon, ngunit ngayon ay pinaghihiwalay nila ako. Bakit ngayong araw na ito? Para sa akin na may kapatid na babae na ba to, hindi mahirap kilalanin ang araw ng isang babae.
Hey! Di ba sabi ko wag mo akong hawakan nung araw na yon? Ah?
Ay, hindi ko alam. Anong araw na? Ano ba yan?
Ang araw na yon ay ang araw na ikaw ay masisira.
Aso sa Seodang, makakabigkas ng tula. Sampung taon akong natuto sa mga kapatid, kaya may manual ako. Sa wakas, totoong laban na. Hindi mo dapat i-provoke ang iyong kasintahan sa araw na iyon. Gamitin natin mga item sa halip, kumot at mainit na pakete. Mahal, mahirap ba ang araw na yon? Okay, inumin mo ang gamot na pinakamabisa para sa'yo.
Sarili. Salamat po. Ano ang kahulugan?
Matapos itakda ang mood gamit ang isang kumot sa tuhod at gamot, oras na upang magpaputok ng isang madamdaming suntok.
Ah? Ginagawa mo ba ang lahat ng buhok? Nagsisimula ng sumakit ang tiyan ko. Paano kung walang dumating?
Tinirintas, nandito na pizza, natatakot magutom ka.
Sabi ko hindi ako nagugutom. Bakit mo ito in-order kung wala kang gana?
Hindi ka dapat magpaloko. Kapag sinabi ng babae na hindi siya gutom, ibig sabihin ay hindi niya alam kung ano ang gusto niyang kainin. Gusto niyang mabilis kang maglagay ng masarap sa kanyang bibig. Honey, gusto mo ng pizza, karne, ay hipon. May meat pizza at shrimp pizza na mukhang masarap talaga sa Cheongyeon Pizza?
Ay daw, hindi ko alam. Gayunpaman, dahil meron na akong mga kabuti na binili ko, matitikman ko ito. Oh, ano ito? Ang sarap. Marami ring hipon sa loob nito at mataba at nguya.
Subukan din ang gilid ng pizza. Garlic concrete crumble. Malutong yan.
Ano? Hindi ko gusto ito dahil sa lasa ng harina sa dulo. Ngunit ang crumble ay napakasarap. Ang kwarta ay gawa sa gatas kaya ito ay magaan at may marangyang lasa ng mantikilya.
Kinalkula ko lahat at inorder.
New York beef. Ito rin ay maluho at masarap.
Ang kanyang ekspresyon, nakakalimutan ang kanyang sakit at nakangiting kontento ay isang tagumpay.
Nako, napakasarap. Salamat, honey. Pero masyado ba akong kumain ng pizza? Mukha ba akong baboy?
Hindi. Sa lahat, ganap na kahanga-hanga. Sobrang ganda. Kaibig-ibig. Sa ilalim, pas. Oh. Sa mga panahong tulad nito, walang pag-aalinlangan. Tandaan, mas masahol pa kung gagawin mo ang lahat at mabibigo kaysa sa hindi paggawa ng anuman.
Sabi mo ito ay youth pizza. Tama ba? Order ako mamaya hapunan. Tingin ko kalahati at kalahati, okay?
Ng cons.